Ano nga ba ang mga bagay na ito na animoy mga puting luha na dumadaloy mula sa bunga ng papaya kung ito ay inyong masugatan o kaya ay mahiwa? Napuna mo na rin ba ito habang nagbabalat ka nga ng bunga ng papaya? Marahil ay oo. Subalit batid mo ba na ang mga likidong ito pala mula nga sa hinihiwa mong bunga ng papaya ay napakaraming halaga? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung maraming ang puno ng papaya sa inyong probinsya, kailangan ay mapanood mo nga ang videong ito at nang malaman mo na, napakahalaga pala ng bagay na ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Pamilyar ba kayo sa prutas na papaya? At habang ito nga ay hilaw pa, ito ay kadalasang kulay berde pa. Madalas na pinipitas at ginagawa bilang sangkap na gulay sa putahe tulad ng tinola. Ngunit batid mo ba na sa ibang bansa pala, hindi lamang ang bunga nito bilang prutas at gulay ay napakahalaga, kundi ang katas o ang dagta nito o ang dagta ng hilaw na bunga ng papaya. Kanila nga itong kinokolekta, iniipon at napakarami palang gamit at halaga. Ang bagay na ito o ang dagta ng hilaw na papaya ay kinokolekta, pinatutuyo at ipinoproseso nga ay isa palang enzyme na kung tawagin ay papain. Ang enzyme na ito na papain ay kadalasang gamit sa pagpapalambot ng karne tulad ng baka, na matagal na ngang gamit bago pa nga madiskubre ang ilang mga meat tenderizer na mayroon sa merkado. Pinaniniwalaan ring mahusay na nag-aalis o nag-exfoliate ng mga dead skin tissue ang papain enzyme. Kaya nga kung iyong mapapansin, ay madalas ngang sangkap ang mga papaya sa mga sabon at skin products. Naitala ring isa itong mabisang sangkap sa papakari, isang gel na ginagamit bilang pampaputi ng ating mga ngipin. Alam mo rin ba na ang enzyme na ito na papain ay ginagamit na pampasarap at dagdag flavor sa paggawa ng beer, ale at mga fermented malt beverages?
Naitala ring mahusay sa mga naiwang marka ng bulutong sa balat ang paglalagay ng papain upang mas mapadali ang paggaling nito. Subalit madalas ay allergic ang mga tao sa matapang na konsentrasyon ng papain sa dagta ng papaya. Kaya nga, bago ka magpahid nito sa iyong balat, ay siguraduhin hindi kayo sensitive sa matapang nitong dagta. Hindi ba't marami palang pakinabang ang dagta ng hilaw na papaya? Akala natin simpleng dagta lamang ay nag-uumapaw pala sa gamit at mga bisa. Mga bagay na nasa paligid lamang natin pero hindi lang natin pansin at hindi natin alam ang mga pagkakagamitan. Ikaw, mayroon din bang gamit ang katas o ang dagta ng papaya sa inyong lugar? Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Nagtataglay ng mga dahong pahaba, kulay berde sa ibabaw at kulay lila naman ang ilalim. Hindi natin madalas pinapansin at inaakalang nakalalason pa nga. Subalit alam mo ba na isa pala itong mabisang halamang gamot, partikular na sa mayroong mga hika, asma at iba pa. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung gaano nga ba kabisa at ano-ano nga ba ang mga karamdaman na kaya nitong malabanan. At syempre, ang mga tinataglay nitong side effects. Kaya kung nakakita ka na nga ng halamang ito sa inyong paligid, marapat na iyo itong panoorin. Ito ang halamang Tradescantia spathacea. Halamang kilala rin sa mga katawagang Boat Lily, Moses in the Cradle, Violet Boat, Oyster Plant, o kaya naman ay halamang bangka-bangkaan. Ito ay sapagkat animoy hugis bangka nga ang mga bulaklak at dahon nito. Ang halamang bangka-bangkaan na isa palang halamang gamot na kabilang sa pamilya ng mga Commelinaceae na native sa mga bansang kagaya ng Belize, Guatemala, Southern Mexico, sa mga Oceanic Island at maging sa Hawaii. Subalit sure ako na meron ka na ring nakita nito dito sa atin sa Pilipinas. Maliban sa isang magandang halamang ornamental ang halamang ito na mainam itanim sa outdoor, ay isa rin pala itong mainam na air purifying plant o naglilinis ng hangin sa ating tahanan. Napakakati nga ng dagta ng halamang ito na marapat ay lagi nating iwasan. Toxic nga rin ito para sa mga hayop at sa ating mga balat.
Kaya nga hindi batid ng marami na ang halamang ito ay may gamit din pala at maraming kalunasan. Batid mo ba na sa bansang Vietnam, ang bangka-bangkaan ay matagal na nga nilang ginagamit bilang gamot o panlunas sa mayroong mga ubo, matinding ubo at mga karamdamang mayroong kasamang pagdurugo. Sa ilang bahagi naman dito sa Pilipinas, partikular na sa mga liblib na lugar, ito rin ay matagal na nilang ginagamit na panlunas sa mayroong mga sakit sa balat, sugat at kagat ng ilang insekto tulad ng bubuyog. Napakahusay rin ito sa mga dumaranas ng hika, asma, lagnat, sore throat o pagdurugo ng ilong. Sinasabing mainam rin ito sa mga taong dumurumi na mayroong kasamang dugo. Maglaga ka lamang ng 5 piraso ng matandang dahon nito sa 3 baso ng tubig, pakuluin ng 10 minuto. Ang halamang bangka-bangkaan din pala ay sumisimbolo sa renewal o pagsilang. Isang simpleng halaman na mabilis paramihin at tumutubo din lamang kahit saan. At ngayon ay marami rin palang pakinabang. Ikaw, mayroon ka na rin bang karanasan sa paggamit ng halamang ito o ng halamang bangka-bangkaan? Subalit isang paalala lamang na marapat ay konsulta muna natin sa doktor ang inyong kondisyon upang masiguro ang inyong kalagayan bago uminom ng mga halamang herbal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.